So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So pag-usapan ulit natin ang inyong mga katanungan, ang inyong mga gustong malaman sa pagmamanok. So at this moment of time, meron tayong isang topic na pag-uusapan talagang mahalaga po sa sistema ng ating mga alaga. So yung pong paraan ng pagpupurga at kung ano daw po ang magandang ibigay na pamurga. Okay? So, alam niyo naman, bawat isa sa atin, monthly, nagbibigay po ng dewormer. Pag sinabing dewormer, ito po yung ibinibigay natin sa ating mga alaga upang mailabas lahat ng parasite sa katawan ng ating mga manok. Especially, yung mga bulate po na nandun sa wall ng bituka ng ating mga alaga. So, yung po mga bulate, mga tapeworm, mga hookworm, mga ika nga ay roundworms, sila po ay nandoon lang namamahay sa walls. Okay, o kaya ay doon sa pader ng mga bituka ng ating mga alagang mga manok. So, yan po ay nag-start from, okay, alam naman natin, day old, nagkakaroon na po sila ng bulate dahil nga po sa kanilang mga kinakain, sa kanilang mga tinutuka, iniintik. So, nagkakaroon po ng presence ng bulate, ng itlog ng bulate sa kanilang mga bituka. At yan po ang dahilan o kadalasang nagiging dahilan ng hindi po pagtaba ng ating mga alagang mga manok. Okay? So kapag hindi po masyadong ma-absorb ng katawan ng ating mga manok yung pagkain na ibinibigay natin, ang dami kasing nagtatanong, "Kamanok, ang gana-ganang kumain ng alaga ko, ang takaw-takaw niya, halos maubos niya yung dalawang lalagyan ng patuka, punong-puno, kulang pa. Kaso, hipuin mo, ang laki ng butchi niya dahil doon sa kanyang kinain, tapos yung kanyang katawan, hindi proporsyon. So, sobrang payat pa rin. Hindi ko alam kung saan dinadala yung pagkain niya. Hindi ko alam kung bakit hindi siya tumataba, gayong maganda naman yung appetite niya." So, dito na nga po papasok yung tinatawag na deworming process. So, ang mismong tanong kasi ng ating isang subscribers, ano daw po ang kagandahan ng pamurgang tinatawag na ivicide? Okay? So, may nabasa ako doon na gusto niyang ipalathala kung ano daw po ang kagandahan nung pamurga na kung tawagin ay ivicide. Okay? Ivicide. So, I-V-I-C-I-D-E, ivicide. So, yan po ay, kung hindi ako nagkakamali, yan po ay gawa ng Mad Science. Okay? So, dahil ito ay katanungan mo, sige, bigyan natin ng kasagutan. So, Ang ivicide po, ito po ay mayroong sangkap na ivermectin. Okay? Kamamay, ano yung ivermectin na yan? Para saan naman yan? Mga kamanok, ito po ay napakaganda pagdating sa mga bulate at sa mga parasite, hindi lang po sa loob ng katawan ng manok. Pati po yung mga parasite outside the body ng ating mga alaga, katulad ng kuto, kagaya ng yung mga hanip, so kaya din po niyang alisin. Okay? Sa papaanong proseso naman niya naaalis yung mga kuto at hanip na yan? So mga kamanok, kaya po napakaganda nitong ivicide na ito. Ito po nga ay merong ivermectin na kung saan kapag ang mga parasite, kagaya ng kuto, ay kumagat sa ating mga alaga, yung masisipsip po niya na liquid sa katawan ng manok, yun po ay merong presence ng ivermectin na kung saan yun po ay nakakapag-alis ng mga hanip at kuto. Ibig sabihin, kaya nyo pong i-wash away lahat ng kuto at hanip sa katawan ng ating mga alaga. Especially yung mga red mite, medyo masakit pong mangagat yan pagdating sa ating mga alaga. Pero dahil dito sa ivermectin na ito, okay, na present sa ivicide, so kapag po nagpuntahan sa katawan, sa balahibo ng ating mga alaga, pag po sila is kumagat, possible makukuha nila yung ivermectin na hindi maganda sa kanilang sistema, sa sistema ng mga hanip at kuto. Kung kaya't, mawawala po yun. Maalis po, mapupuksa po yung mga parasite na yon. So, di ba kaganda? Hindi lang intestinal worms, pati yung mga outside parasites na aalis din po. So, isa rin po yung factor eh. Yung mga kuto, lisa, okay? Yung mga hanip, yung mga red mites, okay? Masyado po yung ano eh, nangangagaw talaga ng nutrient, sustansya sa dugo ng ating mga alaga. Yung mga red mites na yan sa umaga, umaalis po yan sa katawan ng manok. Bumabalik po yan dun sa lupa, okay? O kaya naman sa ilalim ng mga tangkal ninyo, bumabalik po yan doon. Then pagsapit ng gabi, umaakyat po ulit sila sa balahibo ng inyong mga alaga. So doon po sila kumukuha ng sustansya. Okay, kaya mapapansin nyo din po mga kamanok, yung katawan ng inyong mga alaga, mayroong mga mapupulang patches, yun po ay dahil sa mga red mites. So dahil nga po dito sa ivicide na mayroong ivermectin, so hindi nyo na po magiging problema yung mga lisa at kuto na yan. Okay? Pag sila po ay nanatili sa balahibo, sa katawan ng ating mga alaga, sila po ay agad-agad din pong ika nga eh, maaalis. Kasi nga po, masisipsip nila yung ivermectin eh.
Yung ivermectin na hindi po nila magugustuhan. At saka napakaganda nito mga kamanok. Si ivicide, kapag ibinigay ninyo, nananatili po sa bloodstream ng manok yung effectivity nito. Isang linggo po siyang nananatili dyan, na kung sa kuwan ay kapag ka merong mga parasite nga, outside parasite, katulad ng mga kuto at kung ano man, hanip, hindi po sila makaka-survive sa katawan ng ating mga alaga dahil po sa ivermectin na nakakatulong upang ma-eliminate yung mga kuto na yan. Kaya po napakaganda ng ivicide sa katawan ng ating mga alaga. Tapos, sasabayan niyo po ng pagpapaligo. Napakaganda po. Okay, kayo na po yung bahalang gumamit na kung anumang mga shampoo-shampoo. Basta ang mahalaga, paliguan niyo muna, bigyan niyo ng ivicide, diretso purga, no? Tapos, bacterial flushing, sigurado ako, makukuha ng inyong mga alaga ang ganda ng pangangatawan na hinahanap ninyo. Yung dating pagtataka ninyo na ang gana-ganang kumain, ang takaw-takaw kumain, pero at the end, wala rin naman palang mabe-benefits dahil nga po, ang nakakakuha lang o nakaka-absorb lang ng mga nutrients na yon ay yung mga parasite na yan, di ba? Eh di ba nakakainis? Okay? Kaya mga kamanok, regular sana kayong magpurga. So bakit hindi niyo po i-try itong ivicide ng Mad Science? Maganda po ito. Actually, lahat naman po ng pampurga is maayos. Ito po ay tinapik lang natin dahil merong mga subscribers na nagtatanong, gusto ng kaalaman, gusto ng bagong pampurga na ma-try, na masubukan. So, po pwede naman po. Wala naman po problema. Sa mga magtatanong dyan, gaya nga po ng sabi ko, sa mga magtatanong dyan, welcome po ang inyong bawat tanong. Kung kayo po ay may gustong ipaliwanag ko, po pwede ko pong gawa ng video yan. Pag nabasa ko po, pag nagawan ko po yan ng content, yan po ay para sa inyo. At hindi po ako madamot sa kaalaman mga kamanok. Okay, kahit pa yan ay simple lang, kung yan man ay iba't ibang mga suplemento, subukan nating ika nga ay ipaliwanag sa inyo ng mas madali at simpleng paraan. Sapagkat minsan, yung ibang mga suplemento, hindi natin nabibigyan ng pansin, kala natin kung ano, yun nga lang, kulang lang tayo sa kaalaman kung papaano ba ito i-administer, ibibigay, susubo, o gagamitin. Okay, so mas maganda na rin mga kamanok na i-share ko sa inyo ang ilang mga pahapyaw. Actually, pahapyaw lang to eh. Hindi ko pa to tinutumbok masyado. Ito lang ay base lang sa kaalaman ko na possible makatulong din po pagdating sa inyo. Okay? So, pagdating naman sa pagpupurga mga kamanok, mas maganda pa rin dyan, monthly, Magpalit-palit kayo ng pampurga. Kamamay, bakit kailangan ko pang magpalit? Sabi mo, maayos na yung ivicide, ba't kailangan ko pang magpapalit-palit? Alam niyo po mga kamanok, ang mga worms, ang mga bulate sa katawan, yan po ay nagkakaroon ng immunization pagdating sa pampurga. Okay? For example, nagbigay ka ng pampurga ngayon. Next month, tatawanan na lang ng mga bulate yung pamurgang ibibigay mo kung parehas lang sila. Bakit? Eh kasi alam na nila yun eh. Ah, ito yung pampurga ulit na ibinigay sa atin nung nakaraan. Eh, walang problema, kayang-kaya ko na to. So, yung ibang mga bulate, nandun pa rin sa walls, nakakapit pa rin, hindi sila nadadala. Pero, kung sabi ko nga sa inyo, ang pagpupurga nyo ay iba't ibang suplemento ng pampurga ang inyong ibibigay monthly. So, mama, masosurprise yung mga worms sa walls ng intestines. Bakit? Ma'am, magugulat eh. Ay, iba naman to. Iba naman tong pampurga na to. Hindi ko to kaya, masyadong mapait. So, mapipilitang lumabas yung mga natitira pang mga worms sa wall ng intestine. Kaya po sabi ko, napakaganda kung inyo pong i-rotate ang pagbibigay ng iba't ibang dewormer. So mga kamanok, sana kahit paano makatulong ang simpleng idea, simpleng pahapyaw sa mga ganitong klase ng bagay. So sa mga gustong magtanong, gustong malinawan, gustong may malaman, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa comment section. Pag nabasa ko yan, gagawan ko yan ng video para sa inyo. Oo, kasi special ka. So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna. Mag-comment naman kayo, huwag kayong mahiya. Tayo-tayo lang naman nandito. See you for our next vlog mga kamanok. Paalam sa inyo.